Mga kababayan, mga kabarangay, ito, hindi kami ready. Pero, ayan, sa mga makakapanood ng video ito mga kababayan, para mas makatulong tayo, i-share po natin tong live para mahanap natin yung mga kamag-anak. Nananawagan po kami sa makakakilala kay tatay. Kung kilala nyo po siya, i-tag ninyo po itong video na ito or i-share nyo po sa kanila para sa ganon na matulungan natin si tatay. So, sa palagay nyo mga kababayan, sa ganitong sitwasyon, sa palagay nyo ilang taon na si tatay na nasa lansangan na hindi naliligo? Di ba? So, nakakaawa. Halika tayo, sakay tayo ha. Tayo. 1, 2, 3, up! Halika tayo. Kaibigan ako. Kaya maglakad? Kaya? Hindi kaya?
Tayo ka, tay.
Buhatin kita, ha? Samahan natin.
Tayo ka, tay. Tayo ka.
Tara. Kaya.
Tayo ka, tay. 1, 2, 3, go!
1, 2, 3, up!
Uy!
Up!
Mabigat si tatay.
Mabigat si tatay. Hindi kaya? Bakit? Dito tayo para mapaliguan ka?
Maliligo ka, tay. Hindi ka lalakas pag di ka naligo.
May tanong muna kayo dyan kung kilala nila to. Jong, dalhin mo to. Kuhaan nyo para may ebidensya na kinuha natin kung kilala nila or what. Dito lang kayo. Ingat sa pagtawid.
Kain ka.
Oo.
Kuya, kilala mo yung pulubi doon?
Kain ka.
Anong lang? Pulubi? Oo, yung pulubi
Tawa si tatay eh.
Kain ka.
lalaki. Ay, hindi.
Okay, kain.
Hindi mo napapansin dyan yan? Ngayon lang ho yan. Hindi ba nakakalakad?
Pero tingin ko hindi tiga rito to eh. Naliligaw-ligaw lang to.
Kain na.
Pupunta dyan sa Kung may kapasara-sara namin, dadalhin namin. Kaya lang hindi makalakad yata. Sige po, salamat ha. Thank you, thank you.
Yes.
Sarap tay. Mahirapan pang kunin yung salita niya. Yung voice niya. Pero pag nakakain na to na maayos, lalakas na to. Ngayon, tanungin mo nga yung mga tao doon kung kilala nila. Ano daw?
Lakad-lakad naman daw siya.
Oh, pero kilala nila. Hindi. Matagal na siya rito. Ilang buwan?
Palakad-lakad.
Palakad-lakad. Yun ang pala eh. So, pwede natin itong ano, pasakayin para bihisan. Tay, sama ka sa amin ha. Bihis tayo. Rizky, okay na. O, sige, tanong pa.
<laughs> Masarap? Sa tubig mo. Ha? Kaya mo na yung uling, tay. Mamaya nga na magsulat. Kuha tubig natin dyan. Kung may malinis. Kasi yung, tingnan nyo mga kabayan, tubig ni tatay, oh. Marumi na. Doon sa sasakyan ko, bro, meron. Tay, ito na lang yung tubig mo, malinis. Ha? Oh. Inom ka. Sana mga kababayan, mapapayag natin to kasi kung makita ninyo yung damit ni tatay, tutong-tutong na, oh. Maputi naman si tatay. Grabe tayo, madumi na. Ha? Sama ka sa akin, palitan natin yung damit mo, ha? Okay? Karga natin. Pero mas maganda i-atras pa konti dito para dito kami, ano. Abante pa ng konti yung isa. Oh. Okay? Busog? Tawa-tawa lang si tatay, mga kababayan. Tignan nyo mga kababayan, no, kung ano yung mga nasa ulo niya. Ilang taon na yan, gaano nakatagal. Oh. Kaya galing. Buhol-buhol na yung ano. Ha? Tay, anong pangalan mo po? Sige, sige. Sige. Okay. Tay, dito tayo. Opo. Hawakan mo to. Hawakan mo to. Kuya Rizky, dalawa tayo. Tay, halika. Dito tayo. Samahan ka namin. Halika. Tayo. Yan. O, dito ka, tay. Sampa. Akyat tayo. Yan. Dali.
Tay, tapak dito, tay.
Tay, sakay tayo. Hindi, dito. Ayan. O.
Dito, tay, tungtong.
Tay, tungtong ka, tay. Sige na, para mabihisan ka. Dito.
Tungtong, tay.
Dito. Bihisan natin.
Dahil mo.
Tungtong tayo dyan.
1, 2, 3. Tayo, tay. Taas pa. Hawakan mo to, baka bumigay, Jong.
Tay, tungtong tay.
1, 2, 3, tay. Hop!
Angat mo yung pa.
1, 2, 3. Papabigat si tatay eh. Teka lang. Buko ka tay ah. Hindi. Wait lang. Oh. Alalayan mo ba matumba? 1, 2, 3, hop!
Buka tayo, buka tayo.
Upo.
Tayo, upo, upo. Upo tayo, upo.
Upo ka tay. Yan. Okay. Sarado mo yan. May isa dito. Alalayan mo lang, pakiramdaman mo yung patok.
Ay, kuya pare po.
Jong, pag tatlong patok, tahimik, bilis-bilisan natin. Sinsya ka na tay. Kailangan mabihisan ka eh. Malakas sa akin, wala yan. Okay.
Wala sabat kahit nalilipat ka na ako na lang dito.
Ha? Oh. Oh, para hindi ka naarawan tay. Ha? Okay? Ganito pala sa labas. <laughs> Hawakan mo tayo, karton. Ah, ako naman ang matao si tatay. Sino po ang nakakilala or baka may nakakilala sa inyo kay tatay? Ayan. Mag-message lang po kayo. Yung buhok ni tatay. Tay, tignan ko lang ha. Tignan ko lang. Tignan mo. Oh. Parang mga tae na ng kalabaw to.
Kaya yung susi ng bahay dito.
Oh.
Hindi ko, ibigay mo na lang daw dito yung susi para pag kailangan nandito agad.
Oh. Gugupitan natin to tay, pero magpapahinga muna tayo saglit, no?
May mamata ko kaya.
Maliligo tayo. Maliligo tayo. Yong.
Maliligo tayo, ha? Pero magpahinga muna. Tay, anong pangalan mo? Isa lang. Pangalan mo po? Anya inagan mo, tay? Bulinaw.
Ano yung ngaran mo, tay?
Spanish.
Que pasa?
Que pasa, Doko? <laughs> Sir, anong name mo po? Your name? Ha? Anong pangalan mo, tay? Ha? Natatawa ka sa amin, ha?
Ano yung ngaran mo?
Antoy ngaran mo, tay?
Kapampangan yun.
Eh, para hindi kayo mahirapan, eh, ganyan nyo yan.
Bisaya.
Baba tayo, tay. Baba tayo. Mamalaglag ka, bro. Ha?
Sa Bisaya doon.
Papahinga ka lang ng konti, tay. Tapos maligo tayo. Tay, huwag mo na isuot yan. Palitan natin ng maganda. Lahat ng damit mo, tay. Tapon na natin, palitan natin kasi tignan mo, oh.
Tol.
Putik-putik, mga kababayan, oh. Pati yung mga paa niya. Tay, lapit ka dito. Tay, lapit ka dito. Share po, para baka sakali may makakilala kay tatay. O, dito, upo tayo dito, tay, habang nagpapahinga. Kwentuhan tayo. Ha? Kailangan, sabihin mo sa akin kung anong pangalan mo para mahanap natin yung mga kamag-anak mo. Okay? Dito, upo, sige. Yan, okay. Tay, ako po si Daddy Frankie. Diyan ka lang. Ako po si Daddy Frankie. Ikaw po, pangalan mo po. Ha? Matagal na to sa lansangan, mga kababayan. Tay, ano pong pangalan mo?
Eugene.
Ano nangyari sa'yo, Tay? Ha? Ba't napabayaan mo ng sarili mo? Ha? Ano? Ano nangyari sa'yo? Ha? Mamaya lang maligo tayo, ha? Mga kababayan, mga kabarangay. Ito, hindi kami ready. Pero, ayan, sa mga makakapanood ng video ito, mga kababayan, para mas makatulong tayo, i-share po natin tong live para mahanap natin yung mga kamag-anak. Nananawagan po kami sa makakakilala kay tatay. Kung kilala nyo po siya, i-tag ninyo po itong video na ito or i-share nyo po sa kanila para sa ganon na matulungan natin si tatay. Si tatay, nakuha namin siya sa highway ng Urdaneta. Tama ba yon? So, kung mapapansin nyo mga kababayan, putik-putik na siya. Pati damit niya, tuwalya niya. Tapos yung buhok niya, talagang sobrang dikit-dikit na. Tay, titingnan ko ah. Tingnan mo dito bro, pakita natin yung hair niya.
Tignan nyo mga kababayan. So, sa palagay nyo mga kababayan, sa ganitong sitwasyon, sa palagay nyo ilang taon na si tatay na nasa lansangan na hindi naliligo? Di ba? So, nakakaawa. Pero mataba si tatay. Kaya lang hinihintay ko magsalita. Tay, ano po pangalan ng mga anak mo? Ha? Pangalan ng anak mo, tay? Huwag po kayong mag-alala mga kababayan. Alam ko baka may mga magko-comment yan na pakainin nyo muna. Bago namin napulot, pinainom na namin ng tubig and napakain na namin. At sa ngayon, ang intention po ng Daddy Frankie ay inuwi dito para mabihisan, mapagupitan lamang po. And then, pagka naimasmasan na so, kung ano yung gusto niya, kung alam niyang bumalik sa kanila, pwede po. Ang intention ng Daddy Frankie mga kababayan is mabihisan lang si tatay. No? Tay, ano nangyari sa'yo? Ba't napabayaan mo sarili mo? Ha?
No.
Ano nangyari sa'yo, Tay? Ano pangalan ng asawa mo po? Ha? Sige na, Tay, salita ka na. Ano pangalan? Ilocano ka? Ilocano? Pangasinan? Pangasinan? Ilocano? Ha? Yan mga kababayan, muli po naglalambing ang inyong lingkod. I-share natin tong video ito, no? No? Tay, ano yung ngaran mo? Ha? Mahirap pilitin mga kababayan. Kasi alam nyo po yung taong depressed, gutom, puyat, pagod, hirap talaga kausapin. Pero ginagawa lang natin yung makakaya natin. Kaya nga po ako nag-live din at nagbibideo para mapanood ng mga kamag-anak. Pero nasisiguro ko naman mga kababayan, after ng live namin, pag nireview namin to, meron at merong mga kakilala siguro sa kanya para may turnover. Pagpapahingayin lang natin ng konti mga kababayan and then paliguan. Kasi galing kami sa initan mga kababayan, baka manibago yung katawan ni tatay pagbuhusan natin ng malamig na tubig agad. Si Kuya Bal nandyan? Kuya Bal? Wait na. Inom ka tubig, tay. Inom ka more water. Kasi alam ko mainit. No, marami. Pati yung bigote mo may putik. Bakit? Yung dibdib, putik-putik.
Ayan. Napreskohan ka na, tay. Kakainom na ng maayos na tubig. Ano pangalan po ni tatay? Ha? Pangalan mo po, tay? Antoy ngaran mo, tay? Ha? Antoy ngaran mo? Kuya Bal? Saan si Kuya Bal?
Ayun sa harapan.
Ah, andyan na si Kuya Bal. Kuya Bal, halika. Mayroon tayong rescue. Si tatay. Ah, tulungan mo.
Ay, ano ba yan? Ang baho naman ni tatay.
Ah, pasensya ka na kasi ano yan. Ah, siguro ilang... Tay, bakit mo napabayaan sarili mo? Matagal na siguro to sa lansangan. Tignan mo pati hair niya, oh.
Pero okay lang yan kasi naging ganyan din naman ako. Taga saan ka, tay?
Ganito rin ba amoy mo noon?
Parang.
Malapit na. So ngayon, tutulungan natin sila. Kaya ako inuwi dito para paliguan, no? Pero pagpahingayin lang natin konti.
Oo, kasi
Okay ka lang, tay. Pasensya ka na, ha. Papaliguan ka lang namin. Ha? Okay na? Pwede na kayong paliguan?
Saan galing, tay? May family ka, tay?
Ayan. Sa lahat po ng nakakapanood, mga kababayan, pakishare po yung live natin para madali nating mahanap or malocate kung taga saan talaga si tatay at kung sino-sino yung mga kamag-anak. Yun lang po ang intention ng Daddy Frankie, mga kababayan, para makatulong tayo. Kawawa naman si tatay. Na sa nakikita ko kay tatay, siguro ano to, 55 pataas. Gunting lang kasi para matanggal itong ano, itong, tignan nyo. Oh, tay, yoko konti, tay. Tignan mo, yung ulo mo. Oh, may tae ng kalabaw dito. Oh, bakit? Saan ka nagsusuot? Ilang taon na kaya hindi naligo si tatay, oh? Tutong-tutong na.
Paubad mo na yung jacket.
Ha?
Paubad mo na yung jacket.
Tanggalin natin yung jacket, tay, kasi mainit.
Oo, kasi mainit, tay.
Oh, tulungan mo kami, Kuya Bal. Ubarin natin yung jacket, tay. Ayan. Bababa mo na yan.
Show ko na natin.
Yan. Mga kababayan, ba makilala niyo po si tatay? No? Maputi naman si tatay. Ano? Maputi naman. Ilang taon ka na po, tay? Ha? Ilang taon na po ikaw? Tara, baba na. Lakad tayo. Doon tayo. Halika. Kaya mo? Iwanan mo na yung tubig. Dito ka. Kaya? One, two, three. Up! Oh, dito tayo.